Oh, so magandang araw, Kol. So nandito na naman tayo sa site, Kol. Ay, maganda rito, Kol, oh. Ito magandang magandang higaan ba? Hmm? So makinis na. Hindi pa final to pero ano lang to, parang nilagyan lang ng ano, Kol, yung sa tawag doon, yung parang epoxy na ano, para hindi mapasukan ng tubig, Kol ba. Mm. So nandito kami ngayon sa kuan, bedroom 2. Oh, ito yung beauty ng bedroom 2, Kol, oh. Ito ang sa nasa loob niya. Kasi nagkakabit, nagtapping kami ng ano, Kol, yung mga drain ng FCU ba? Yun yung unit, Kol. Oh, ceiling type. So yung drain niya, kinonek namin sa ano, sa collector niya kasi yung copper niyan, Kol. So sinusubcon yan. Yung sa amin dito admin. Sa ano lang sa mga drain. Oh, yun ang kinakabit namin. So ito yung lawak ng ano dito, Kol, oh, isang kwarto. So banda dito, nandito yung bed nila, Kol dito. Oh. Tapos yun yung pintuan. Pagpasok mo dyan, Kol, kita mo talaga, kita mo agad yung bed nila. At saka doon may TV doon, may mga ano nila dito, Kol. Ito yung maglagay sila dito ng ano, walk-in closet. Pero ang walk-in closet talaga, Kol, na ano nila dito. So ito yung CR. Oh, napakalaki yung mga tiles, Kol. Tingnan natin yung tiles ha. Oh, ito yung ano, ito yung kabuuan ng isang tiles oh. Bale sa isang wall, apat lang na tiles oh. Kita niyo, Kol? Oh, apat lang na tiles, may siroho konti dito sa baba. Oh. So ito yung CR niya dito. Dito yung lavatory niya, lavatory. Tapos yung lavatory niya may counter, may cabinet. At saka ito yung water closet banda dito. Tapos doon may bathtub doon. Tapos dito banda side, may shower dito. Oh, shower mixer dito. Tapos may mga bulb din kasi maglalagay dito ng rain shower dito. Oh. Ayan yung rain shower ko, stub out dito. So ito yung ano niya. Tapos dito, ito yung malaking walk-in niya dito. So kita dito, Kol. Oh, ito yung walk-in closet nila. So malaki din, Kol, parang kwarto. Oh. Parang kwarto yung walk-in closet nila. Napakaganda dito, Kol. Ito talaga, Kol, sa mga high-end. Napakaganda talaga lalo na sa mga high-end na ano. Kasi yung mga gamit dito, mga high-tech. Pati mga mamahalin yung mga ano dito, mga material. Tapos dito, kung bubuksan nila yung pintuan, yung ano dito, Kol. Bubuksan nila dito, napakagandang tanawin sa ano, buksan natin ha. Oh, napakagandang tanawin dito, Kol. Oh, kita mo diyan, Kol? Oh. Oh.
So ito yung matatanaw natin dito kung nandito tayo sa second floor. Nasa loob tayo kol ng kwarto. Oh? So malalaki din mga bahay dyan. May sariling swimming pool din, no? Napakaganda. Oh, mga kol. Kita mo yung view dito. Oh. Yung kol, oh. Napakaganda dito, kol. Oh. Mayaman kasi yung mga nakatira dito. Kaya napakaganda yung ano, paligid. Oh. So maraming salamat, Kol, kung nanonood ka dyan. Oh, maraming salamat. Oh, ingat tayo palagi, Kol. Bye-bye.